Mga ka-Healthy Collectibles, may nakita nga pala akong Elvis Presley figure somewhere in Manila. Bihira na to ngayon. Welcome sa Healthy Collectibles TV. Tara, samahan niyo ko pumunta sa mga mall event, bumisita sa mga antique and collectible shop at gumala kung saan may collectible items. Pero bago yan, mag-subscribe ka na at pindutin mo na yung notification bell para lagi kang updated sa mga video ko. Start na! Nandito nga pala ako sa shop along Recto. Marami ditong mga vintage CDs. At meron din ditong vinyl, yung CD na malalaki, so naabutan to ng mga tatay natin, lolo natin. At meron din ditong mga toy figure. Yan. At syempre, karamihan ng mga tinda nila dito is CDs. At di mawawala ang mga collectible items katulad ng mga ganito. At meron din mga rock icon figures. Yan, super collectibles talaga. At may nakita nga ako sa may bandang taas. Yung idol ko, Eraserheads. Vinyl na album ng Eraserhead. Yan. At kung ikaw ay isang collector o aspirant collector na mahilig sa mga gantong klase ng collectible, sa mga pinakita ko, CDs, vinyl, rock icon figure. So ano pang hinihintay mo? Punta ka na dito.
At syempre, nag-food trip na rin ako dito sa Quiapo. Dragon Fruit Juice. Yan, ayan yung mga presyo, 50, 70, 100. At alam ko na Korina Sanchez na rin to. At syempre, meron silang chow pan. Yan. At hindi ko na patatagalin, dumaan na ako dito sa may Carmen Planas. At yan, makikita nyo yung Philtrust. Sobrang luwag na nga ng Carmen Planas ngayon dahil marami ng bawal. So pinapaalis na yung mga nagtitinda sa gitna ng kalsada katulad nito. Yan. May general cleaning sila dito. So kung dati punong-puno yung gitna na yan, ngayon maluwag na, nasa gilid na lang yung mga naglalatag dito. Kaya rin pala ako nandito, naghahanap ako ng murang charger mga ka-Healthy Collectibles. Tara!
Sa wakas, nakakita rin ng murang charger, tatluhan pa. For only 25 pesos. Thanks for watching, mga ka-Healthy Collectibles, at kung nag-enjoy ka sa video na to, mag-subscribe ka na para ma-inspired naman ako na gumawa pa ng ganitong klase ng content. See you on next video.